Doon tayo kumain, di ba, nung nakaraan?
Ito ba? Wala.
Good morning!
Doon yun.
Yung tsura ko.
Ilang.
Breakfast po sa labas.
Good morning. Morning, yes. Thank you so much na Lola Didong sa sa almusal namin ngayon.
Lula talaga. Almusal. Mamaya nga gabi, wala akong pasok.
Wala din.
Magluluto ako ng miso with patola.
Wala lang. Abi nag-upuan ka ng bula-bula.
Pero, kaya nga, lalagyan ng bula-bola mamaya.
Ah.
So, malaki ang tip ko ngayon.
Uh, ay!
Ililibre ko sila. With Scarlet Dark and Inday Katok.
Ayun si Scarlett.
And si Scarlett, oh.
Yan, so kain kami ngayon.
Kakain kami ngayon.
Ano yung D K?
Ha?
Ano para D K?
Diri man bito mi?
Hindi ko kasi... Nung nakaraan kasi doon kami.
Ano soft drinks nyo?
Coke na.
Ito yung in-order namin.
Apo.
Thank you so much.
Kain tayo, guys.
So mamaya, ang order natin mamaya, hapon, ano ba? Ang gusto nyo?
Adobo puti.
Magbula-bula ako.
Mabula.
Alis ba kayo mamaya?
Adobo puti, day.
Alis ba kayo?
Wala eh.
Ay, oo.
Alis kayo mamaya?
Cowboy Grill.
Sabi ko, kanino?
Pero lang din.
Ubanta day.
Galagala lang.
Sama ako.
Mas, mas, mas di din day. Ubanta day. Ubanta.
Ha? Ilang ano? Ay, siya lang sila lang.
Siya lang. Tubig ako eh. Sama pero di na.
Ah, si Madam mamaya, Ronaldin, saan daw ka?
Sama pero di na mo uban.
Mabini?
Mm-mm.
Oh, sugoy ni.
Para pag andun sa U P.
Hindi mo uban eh.
Ha?
Magyapon ka mo uban?
Sa rice pa po. Gusto may ko.
Kain!
Kain po.
Ano eh?
Mm.
Kain po. Kain po. Thank you po.
It's let's eat for our um breakfast.
Yeah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy fifty-fourth birthday!
My birthday tonight, ay today pala is I am a forty-one.
Uy!
Sabi nila, life begins at forty-one.
Ends.
Ends at forty-four. <laughs>
Uy, simbako.
Ayan yan.
Natakdan mo na ni si Daddy, si Daddy Alex bago ni abot.
Tapos after nung kumanta siya, pinuntahan niya ako.
Si Daddy Alex bago ni abot pero naabtan og full gas.
Sabi niya sa akin, anong Facebook mo? In-add niya ako, tapos pag ano yan, I love you na siya. Na, pero inamin niya na meron siyang ex na babae. Meron siyang anak.
Manood ka muna kasi magvi-video.
Meron siyang anak, sabi ko, eh, paano yan, ganyan. Pero wala, wala kami ng ex ko three years.
Trick or treat! Happy Halloween!
Happy Halloween!
Paano, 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 paano,
So, paano niya si Ron yan?
Wala.
Trick or treat!
paano, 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 Happy Halloween?
Friend lang. A day in my life diri sa Hinaguan Nature Park. Ayan. So syempre nagdala kog miswa kay gi nagkuan mi ng miswa kay lami kaayo. So before ko magkuha kuan um sili kay lami man gud kaayo nga naay sili ba. Eh. Shout out din ako sa nag-ingon nako ga atong pagpamista namo yawa. Atong pagpamista namo ba nga giingnan kog snatcher. Ayan, daghan kay sili. Wa kog sili diring dapita.
For today's video, day, grabe. Awagan ko. Makawag-wag pa din makaon kag sili, no? Wa man ilang ingon sa mga mga matatanda. Ay, Ginoo ko, agay. Diri ra ni sa Hinaguan Farm ang mga sili, tanom ni sa sili. Yan. So bitbit na nako ang miswa.
Hindi siya maniwang, di maayo, di ba?
Mao gani.
Importante nga masingot ka.
<laughs> Mo ni mong sudan karon ang miswa ni Mayor. Og ang di mo ka-relate ani no, kay mga sapian man mo. Og si Ria nagluto og sana yang kangkong. Ay, lami kayo. Oh.
Tawag bigyan mo, ano na ba?
Mo naman siya gi-message wala pagyapon. No man siya kadungag yang.
Gani.
Na.
Ba? Cooker, rice cooker na lang unta para dali.
Kami na kung nakadungag ni siya. Ano mo may kanon di ay oh. So, karon ang atong sugdan nga humana naman ang mga e-house diri sa farm ni Brenda. So, chill ra gihapon ta og good vibes. Okay? Yan yan oo. I-post na ko siya iyang mga Ayan, so chill and good vibes everyone and have a nice Saturday. Saturday, Saturday. God bless! Bye-bye! A day in my life diri sa among balay. Ayan mo na among balay. Diri sa akong foster family. So, diri mi sa una ba nga diri ang atubangan man gud ani ang among balay is atubangan siya nga nang dako kaayo nga dagat. Kana. So diri mi sa una. Diri pud ko sa una gilubot. Yawa. Wa man day ko gikuan kanang paglubot niya ba nga nag-uplak-uplak man ang tubig. Sakit kaayo. Wa diri ko sa una ba. Kapuya ani oy. Then diri pud may mga nanghas. Hi te. Ayan. Grabe ang dagat.
Ayan. Diri ko sa una katong kanang mga bangka-bangka diha sa una. Kana bitaw diha kana siya. Diha mi mag-ambak-ambak. So na na among house. Ana, wala among house. Grabe oy, katong pag katong paglubot niya sa akoa sa una, grabe. Grabe gid kay kasakit. Nakatesting na diay mo anang lubuton kas dagat. Pero wala man ako gikuan oy. Wa man ako gipasulod kay sakit kaayo tungod sa iyang kadako. Sakit kaayo. So ayan yung mga baruto. Mo na nagbaruto didto oh. Ambot. Ayan. So grabe. It's very relaxing. So laban gihapon. Ayan, so see you on my next vlog.